Tayo po'y magba-vlog. Dito po tayo sa tourist spot ng Macau. Tayo aakyat, titignan natin yung mga kanyon. Para makita din ng mga tao na kung gaano kaganda ang Macau. Yan po. Yan. Aakyat po tayo dun sa pinakamataas. Sana po hindi bawal. Ito po. Yan po. Pagdating po natin, ayan po yung mga, pagdating po natin dun sa taas, ito po kasi mataas po. Dito tayo dadaan. Tataas po tayo. Ito. Yan po. Yan. Para po makita natin kung gaano kaganda ang ano, ang tourist spot ng Macau. Mataas. Yan. Pagdating natin dun sa taas, kita na lahat. Hinihingal ako. Ito po yung lumang lumang luma po ito. Ito po. Pero marami pong tao dito. Ito po yung park. Park din po ito. Ayan po ang kabuuan ng Macau. Marami din tao dito. Hinihingal ako. Ito po. Ayan. Pinakamataas na po ito. Yan po ang kabuuan ng Macau. Kumbaga sa ano, maliit lang po yung Macau.
講下玉器啦，係嘛？我咧同阿師傅講啊，10年之前我屋有兩尊佛，一尊就一尊就八尊，係金做，都係咪屋企啊？
Ito po.
我最緊要係天堂，我都捨得買喎。喂，仲係兩三千年啊，南北喂，
Yan. Ayun oh, si Tatang oh. Babala ng kanyon. Babala na siya ng kanyon. Ito po yung isang kanyon dito. Ah, po. May mga tao din po dito. Ito po yung kanyon ng matagal na itong kanyon na ito. Ano pong tatak? 508 kanyon. Isa po itong kanyon. Pandipinsa nila nung araw. Ayan po. Ah, tayo yan, mga kanyon din yan. Ayan, ayan po. Ang daming kanyon dyan sa taas. Tayo papasok. Pero titignan natin kasi ito yung Museo de Macau na sinasabi. Ito. Tayo po ipapasok. Daming kalapati, mga kaibigan. Ito. Ito po yung turista. Ito po, basahin natin to. Ayan. When the winning. Oh. See. Understand. Ito yung ano, Museo de Macau. Ito po. Ito po tayo. Naka-open po ito. Tataas po tayo. Yan. Yan. Pero marami pong tao dito. Ito po, punta natin yung mga kanyon, mga kaibigan. Ito, Museo de Macau. <clears throat> Ayan po. Ang dami pong tao dito, mga turista, saka mga nag-exercise. Ito po yun. Napadaan po tayo dito kasi tayo ay uuwi na sa bahay. Ayan po.
Ayan po, bawat isang kanyon ay 1860, 1860. Sa sobrang tagal po, ay matagal po. Makapal, makapal pa rin po ang bakal. Ito po yung ginamit nila nung araw. Pandepensa. Yan po, marami pong kanyon dito, mga kaibigan. Halos napaligiran, pulos napalibutan po. <clears throat> Napalibutan po ito ng kanyon. Pandepensa. Ito po yung Lisboa. Ayan po. Ayan. Nakarangan po tayo dito. Ayan. Ang daming tao po dito na nag-exercise. Mga Chinese. Ito. Ayan. Dito natin makikita lahat ang kuwan ng Macau. Ito po. Ayan po sila. Yan. Ayan po ang Macau. Makikita niyo po, kaibigan. Ayan po. Ayan. Mahangin po ngayon. Ayan po yung kanyon. Ayan. Ito po yung side na kabila po. Ayan. Ayan po. Nakatakot, nasa baba po tayo. Nasa taas po tayo. Ayan po yung mga tao nasa baba. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan.